Mabuhay!
Mabuhay! Hi guys! Kamusta po sa ating lahat? Ako po si Gina. I am 48-year-old.
Ako po si Jillian. I am 8 years old.
Kamusta po sa inyong mga nanay, tatay,
At lolo at lola,
plantitos, plantitas,
sa mga bata katulad ko.
and to all LGBT communities. Mabuhay po kayong lahat.
Buhay!
So guys, welcome po sa aming bagong YouTube channel na may pinamagatang Plant from the Heart.
Plant from the Heart!
Sana po ay huwag niyong kalimutan.
Subscribe and like in the video, Plant from the Heart.
At guys, isama na rin po sana ninyo, please, ang pag-click sa bell button para po ma-update kayo sa aming mga video pa na ilalabas. So guys, pag-usapan po natin ang tungkol sa paghahalaman. So umpisa na ba natin, Jillian?
Go, go, go!
Go, go, go! We are very excited po. I am so excited na ma-share ko po sa inyo ang 5 taong experience ko sa pag-aalaga ng halaman. Sana po ay may tulong ako sa inyo kahit po sa kaunti kong paraan. So guys, start tayo kung paano ba bago tayo magsimulang mamili o magkaroon ng halaman. So bibigyan ko kayo ng apat na rules para bago niyo simulan ng pag-aalaga ng halaman. So ano yung unang rule, Jillian?
Plant from the heart.
So, plant from the heart. Ayan, plugging agad ha. Plant from the heart. Bakit po plant from the heart, guys? Ang pag-aalaga po ng halaman ay hindi biro. Ang pag-aalaga po ng halaman, yan ay may kaakibat na, kumbaga, ipagmamahal. Huwag po nating isipin na kaya tayo bibili ng halaman dahil magandang dekorasyon, mapalabas o mapanloob ng bahay. Isipin po natin na pag tayo bumili ng halaman dahil gusto natin, na galing sa puso. Kumbaga kasi pagkagaling sa puso, alam natin na maaalagaan natin silang mabuti at mapapalaki ng maayos. So, rule number 2.
Responsibility, time, and effort.
So, responsibility, time, and effort. Napaka-importante po ng tatlong factor na yan sa pagkakaroon at pag-aalaga ng halaman. Kasi katulad po ng dati, nung bago pa din po ako nag-aalaga ng halaman, wala po akong alam sa pag-aalaga ng halaman. Bili lang ako ng bili, hindi ko alam yung binibili ko, pang indoor ba to o pang outdoor. So, minsan napagpapalit ko sila, yung pang indoor na ilagay ko sa labas, yung pang outdoor na ilagay ko sa loob ng bahay. By the way guys, nga pala, mapapansin ninyo, ganito ang mga suot namin ni Jillian, mahahaba, siguro naiinitan kayo sa mga itsura namin kasi po nandito po kami sa Spain. Ngayon po dito ay winter time, kaya ganito po ang aming mga suot. So, ayun na po guys, balik po tayo dun sa rule number 2, responsibility, time, and effort. So, itanong din po natin sa sarili natin, kaya ba natin sila bigyan ng oras kapag nasa bahay na natin sila o nasa loob o nasa labas ng ating bahay.
Kasi po meron pong oras ng pagdidilig, may araw ng pagdidilig, pagpa-fertilize, at ang mga halaman kailangan din nila chinecheck kung okay yung mga dahon nila. May mga ibang halaman, lalo na yung mga malalaking leaves o dahon na kinakailangan punasan. May mga dahon din na minsan kailangan natin tingnan kasi hindi natin napapansin may mga pest na pala na gumagapang sa kanila. So, ayun guys, responsibility, time, and effort, napaka-importante po yun sa halaman. So, rule number 3, Jillian.
Place and light.
Bago po kayo bumili ng halaman, lagi niyo po munang isipin kung meron po bang lugar sa loob o sa labas ng bahay niyo ng paglalagyan ng halaman na bibili niyo. And then, isipin po ninyong mabuti kung saan po ba kayo magko-concentrate. Indoor plants o outdoor plants. Pag indoor plants po, dapat po ang inyong loob bahay ay merong bintana na parang katulad po nito kung napapansin ninyo, meron ito pong aming bintana nito ay crystal po ito na going to papuntang terrace. So, kaya ako po, pwede po akong maghalaman dito sa loob ng bahay kasi po matatamaan sila ng araw kapag po sa umaga, sa tanghali at sa hapon, meron po silang liwanag na mga halaman ko na masisilayan nila ng liwanag. So, napaka-importanteng factors po yun, yung place and a light. Kasi ang mga halaman, kailangan nila kung saan talaga yung proper na place nila para maging maganda ang paglaki nila at maging maayos ang kanilang pagsibol ng mga dahon. So, tip, rule number 4, Jillian.
Kinds of plant.
Kinds of plants.
Okay.
So guys, kapag gusto ninyong magkaroon ng halaman, isipin niyo munang mabuti, ano ba talaga ang gusto ninyo? Yung pang-indoor plants o yung pang-outdoor plants? Ngayon, pag nasagot na ninyo yung apat na rules na yan, I guess pwede na kayo magkaroon ng halaman. Pero guys, kaya ko to sinasabi sa inyo kasi most of the time, maraming gustong magkaroon ng halaman. Bibili sila na hindi nila alam kung anong klaseng halaman yun, basta bibili sila. So, ang tendency, pagdating sa bahay, hindi nila alam alagaan, hindi nila alam kung ano ba hinahanap ng halaman nito, direct sunlight ba o indirect sunlight. So, ang tendency, pag hindi nila alam mag-alaga, namamatay ang halaman. At pag namatay ang halaman, nagagastosan po tayo ng pera. So, yun po ang iwasan natin, yung hindi masayang yung ibinili natin o ibinayad natin sa mga halamang binibili natin. So guys, yun lang po muna sa ngayon ang pag-uusapan natin. Sana po nakatulong sa inyo itong panimulang video namin para din po sa panimulang pag-aalaga nyo at bago kayo mabumili ng halaman, sana nabigyan namin kayo ng kaunting tips para maging maayos ang pagpapalaki nyo at pag-aalaga sa inyong mga halaman. So guys, magkita-kita po tayo sa susunod namin mga video. At ulitin po namin guys, please po don't forget to
Subscribe, liking the video, Plant from the Heart.
Plant from the Heart, guys. Huwag po ninyo po sana kaming kalimutan. Please subscribe po. Bye!
Bye.